Tumanghod muna kayo dyan, ha. You know, sometimes, these people, they don't deserve etiquette.
Lahat ano, ano lang sila.
Ang pagkakamali niya kasi, bukod sa may utak na ako, batang social media din ako. Bukod sa batang social media na ako, naging batang kulungan pa ako. <laughs> Tangina, saan siya pupunta? <laughs> Sa dami ng koneksyon ko. Nako, kinang ina mo, Ogag. Magbilang ka na ng araw mo. Enjoyin mo na yung oras mo sa laya. Ikaw naman ay ipapasok ko sa hoyo. Mararanasan mo ngayon, wala, hindi kita bibiruin. Puki ng ina mo. Kininam, magnanayon, hindi kita bibiruin.